Ngayon lang ulit tayo makakapag-update dito sa Lawton Underpass. Ganito na pala yung itsura niya, oh. Dami ng ano, mga lumot. Yan, pero sobrang liwanag. Tingnan niyo, oh. May mga putik-putik na or lumot sa gilid. Pero sobrang liwanag. And by the way, ang oras natin dumadaan tayo dito ay mag alas otso po ng gabi.
So tayo po ngayon ay papauwi na at nandito tayo ngayon naglalakad sa may Phase three ng Pasig River Esplanade kung saan makikita nyo po na talagang sobrang daming tao pag weekend. So bago tayo umuwi, daan lang muna tayo dito saglit sa may Fort Santiago dahil ipapakita ko lang sa inyo yung napakagandang view nitong Esplanade mula doon sa taas po ng Fort Santiago. And regarding naman po sa mga nagtatanong sa pailaw ng Jones Bridge, umilaw siya kanina around seven ten ng gabi, ngayong araw po ng Sabado. Kaya po sa mga nagbabalak pumunta or pumasyal, be sure po na nandito na kayo, no, bago mag seven P M para makita nyo po in actual yung light show. Napakagandang light show dito po sa Jones Bridge. Ayan. So ito po yung eksena dito sa may Phase three ng Esplanade. Itong nilalakad natin ay papunta doon sa may Fort Santiago. And if you're planning naman po na pumunta din sa Fort Santiago after mamasyal dito sa Esplanade, meron pong direct access doon banda sa may unahan lang ng konti. Ayan. So sa mga hindi pa po nakapasyal dito sa Esplanade, pasyal na po kayo dahil panigurado, no, mag-enjoy kayo dito sa mga makikita nyo po. So andito tayo ulit sa taas ng Fort Santiago at makikita nyo po dito yung stretch or yung kahabaan po ng Pasig River Esplanade. Ayan, tingnan nyo naman po kung gaano kaganda. Pero kitang-kita rin dito yung mga lumulutang na mga kalat at basura dito sa ating Ilog Pasig, no? Sa mismong gilid ng ating Pasig River Esplanade, lalo na po tuwing mababa ang level ng tubig nito. So ito yung napakagandang view ng ating Esplanade sa gabi. And mamaya po, dahil sasakay tayo ng L R T pauwi, ay daanan na rin natin at kuhanan ng video yung itsura sa gabi ng Lawton Underpass. Ayan, isa yan sa mga dinadaanan natin kapag tayo po ay pauwi, pasakay po ng L R T magmula nga dito sa may Fort Santiago. Kaya abangan nyo po mamaya.
So ngayon lang ulit tayo makakapag-update dito sa Lawton Underpass. Ganito na pala yung itsura niya, oh. Dami ng ano, mga lumot. Yan, pero sobrang liwanag. Hindi kayo matatakot dumaan dito nung gabi. Sana mapaganda din ito ni Yorme, gaya nung doon sa may City Hall underpass. Yan. Kasi tingnan nyo, oh. May mga putik-putik na or lumot sa gilid. Pero sobrang liwanag. And by the way, ang oras natin dumadaan tayo dito ay mag alas otso po ng gabi. Yan. Hindi naman nakakatakot dumaan kasi nga sobrang liwanag. Daming ilaw. So galing tayo ng Fort Santiago. Bali, ito yung way to Divisoria. Yan. Ito yung papunta naman ng Secret Garden. If papunta kayo ng Intramuros, doon sa pinanggalingan natin. Ano, may mga nakasulat naman po. So, if pupunta naman kayo ng Santa Cruz, Blumentritt, ayan, dito. Dito kayo aakyat. Then, if Quiapo and L R T or S M, dito naman po. Grabe, sobrang tagal na ng ano, mga painting na to dito. Yan. So pagkalabas natin sa underpass, ito naman yung Metropolitan Theater.
Pasilip ko na rin sa inyo. Ayan, ganito yung itsura dito sa labas ng Arroceros Park sa gabi. O, diba? Sobrang aliwalas at sobrang ganda. Again, just to give you po an idea, yung area na to before, no, bago mo po si Yorme, bago na convert ng ganito, tambakan po ng mga gamit. Yan, sa City Hall, kung ano-ano mga gamit. Pero ngayon, ito na siya, napakaganda na. Mm. May vertical garden, may coffee shop dito. Ayun oh. Tapos ayan yung Arroceros Park at merong fountain. Ayan. Diba? Yan sa kabila, ito naman yung Metropolitan Theater. So, sa mga ganitong itsura, diba, ang ganda na, hindi ka na matata- matatakot maglakad-lakad dito. So, papunta tayo ngayon sa Central Station ng L R T Line one. Diba? At ang linis. Tingnan nyo yung gilid ng ano. Tingnan nyo dito, oh, yung ilalim ng L R T one. Grabe yung mga tanim, ang lalabong. O, tingnan nyo. Gubat feels talaga. Ayan oh. O, diba? Itong badyang oh, napakalaki. Halos maabot na yung poste ng L R T one. Hmm, ganda diba? Kasi talagang na-maintain. Ayan. So ito yung itsura sa gabi sa labas ng Arroceros Park. And soon magkakaroon na rin dito ng esplanade, no? Yung kadugtong. Papunta na dito yon sa may Arroceros Park.